Boss, yung adventure ko po nadadagdagan ng coolant sa reservoir kapag ka mainit ang makina. Pero kapag malamig na, eh bumabalik sa dati. Ano po ang dapat palitan? Actually, bossing, wala po kayong dapat palitan sa makina ninyo. Pasensya na, wala akong adventure ha. Pero sa lahat ng sasakyan kasi ganito yan mga boss. Ang, ang reservoir natin mga bossing or yung coolant uh, tank natin is ito. Ito yung ating radiator at ito naman yung ating coolant tank. So hindi na tayo dito usually nagsasalin. Usually lagi na lang dito. Tapos meron niyang itong lower part na to is the minimum level and this is the maximum level. So bakit hindi pinupuno ang reservoir mga bossing? Bakit meron siyang particular part na yung full level niya is halos ito kagaya nito, parang nasa kalahati pa, di ba? Bakit mga bossing? Kasi nga po, kapag uminit na ang makina natin mga bossing, nagkakaroon ng pressure sa loob. Siyempre ilang degrees Celsius ba naman ang init ng makina, di ba? So yung coolant natin, ganun din. Minsan more than one hundred degrees Celsius yan eh. Okay, so nagkaka-pressure sa loob. So tendency, uh, yung ibang coolant mga bossing, pag mainit ang makina, napupunta po talaga sa reservoir natin. Kaya nga hindi natin pinupuno yan kasi mag-overflow. Ngayon, kapag ka lumamig na ulit ang ating makina, sisipsipin ulit ng radiator yung mga sumobrang coolant dyan. Kaya pag tinignan nyo, pag malamig na, parang bumalik lang siya sa dati. So wala pong problema yon mga boss.